20 pesos na papel, ano? Ngayong in the next 2 years, wala na to. Magiging coins na kasi. Ito ay 2023. Kung napapansin nyo, bihira na lang kayo makahawak ng 20 pesos na papel na ganito ang condition. Yung karamihan kasi nito noon, nasa mga collectors na. Binili na ng bundle-bundle. Kasi alam nilang phase out, ipipiece out na tong papel na to na 20. Yan. Kaya pag may nasusukli sa akin ng mga papel na 20 na maganda pa ang condition, tinatabi ko. Lalo na yung mga low year, mas mababang year. Ito kasi 2023. Bago lang na year, pero mawawala na rin to dahil ang ipapalit ay mga barya na na 20 pesos. May fold nga to sa gitna eh, oh. Pero ox na ox pa rin yung condition niya. Ang may hawak ng mga ganito ngayon is mga kolektor. Bundle-bundle yung hawak nila ngayon. Siguro mga 10 years, papakawalan nila yon. Siguro mga magiging presyo nun per piece na. Per piraso na magiging presyo nun. Pero mga 10 taon pa naman bago yon magkaroon ng magandang value. Kaya ako hangga't maaari nagtatabi ako ng mga nakukuha ko na magaganda ang condition. Pero pag hindi na maganda ang condition, hindi ko na rin tinatabi. Kasi sayang lang yun eh. Pag tinabi mo, hindi na rin maganda ang condition. Bali wala na rin yung value. Wala na yung value niya dahil sa condition niya. Ito, sa loob ng 10 taon, hindi man ganun kataas ang value, pero siguro mga 350 pesos. Mga ganun. Kasi hindi naman to rare na items eh. Common lang po yung mga ganito. Kaya lang, ipipiece out na to. Hindi nagagawa ang Bangko Sentral ng 20 pesos na papel na pera. Puro na naman barya ang gagawin nila. Kaya, kahit sa 50 pesos, ipapalit doon mga polymer na. Ito itatabi natin.